Sa security. Hindi daw kayo pwede na. Ako yung V I P.
Sinabi mo.
Alright, dito na kami pa, pa
Okay, ba hindi ako naka-red flag eh.
Ah.
dito na kami sa barko. Kapasok na kami ng barko.
Na rin tayo lalabas dyan, naman dadaan.
Yan.
Ah, baka dito naman siguro kuya, no?
Yes.
Oh, dito naman tayo babagsak.
Ah, balik.
Kaya,
Yan. Tayo ay unang pumasok at una rin tayong lalabas mamaya. Yan.
Bilang lang din yung sakay dito, no?
Alright.
Oo.
Welcome aboard. Iba talaga pag may kasamang V I P, tuloy-tuloy.
Bakit natin?
May escort pa.
Okay,
Apat-apat pa yung escort namin mula doon sa gate.
Po. Pangkape daw, baka meron tayo dyan.
oh, siyempre.
Siyempre kuya, presyo.
Mamaya.
Kaya, bigyan natin.
Sana pala nagbaon ako ng kape, binigyan ko na sila, no?
<laughs>
Sabi.
Hindi.
Puro ano lang baon ko.
Inyo, ah, kahit na may wala.
Yeah.
Iwanan niyo na yung mga bag dyan.
Dede ni Lucas.
Ah, dede lang.
Yung sa D D ni Lucas. Kuya, pa, ayos mo na lang yung bag dyan.
Pwedeng dali na, no, nagamit.
Yeah.
Kailangan nyo lang.
Magandang, magandang, magandang gabi mga kuya at mga ate. Yan. Umabot kami sa uh, eleven o'clock.
Kaya tayo sa... Hindi, may ano lang, kinakantuan lang nila yun.
Uh, sa flight namin na eleven o'clock. Magaling talaga. Pero maapat-apat pa yung escort namin mula doon sa labas.
Kuya, kuya, bate tayo.
Yan. Saan tayo aakyat?
Dito, dito. Dali.
Dito?
Kunin lang natin yung bag saglit.
Kuya, pakidapa lang yung bag ko dyan sa, ano, sa upuan natin.
Ano pangalan mo, Mark?
Pwede mo bumaba dito mamaya, di ba?
Yan. Ha?
Oo, oh, pwede.
Pwede bumaba mamaya.
Oo. Aakyat tayo doon.
Saan lugar niya pa? Sa Mindoro?
Sa Oriental. Saint Joseph. Ito, to, to. Ito yung address, oh. Ito, kuya, oh. Saint Joseph Parish, Bongabong, Oriental, Mindoro. Yeah. Good evening, good evening. Alright. Ito na. Nandito na kami sa barko. Yan, unang-una kaming umakyat at unang-una ring lalabas mamaya. Yan, naabutan namin yung flight ng uh, eleven o'clock.
Anan raw?
Nandito?
Yan, talaga naman. Iba talaga pag may V I P. Biro mo, pagdating namin sa labas, may nakaabang ng dalawang escort. Habang papasok kami ay uh, naging apat yung escort. Iniikot-ikutan pa kami na talaga namang ibang klase talaga si Kuya Noel. Grabe. Parang kandidato dito sa Batangas Port.
Kasama namin si Director.
<laughs> Yan. Asan na si Kuya Pres? Yan, si Kuya Pres, si Ate. Yan, akyat na kami. Alright. Ayos. Yan. Yoo-hoo. Alright. Dito na po kami sa Batangas Port. Kakapasok lang namin dito sa barko. Yan. Talagang special kami. Napakahaba ng pila. Ang layo-layo ng pila doon sa labas. Pero talagang may nakaabang sa amin na special. Ayan, no? Unang-una yung aming